Kapag nagkabukingan na at sa tingin mo di ka na makakalusot, lagi mong tatandaan, may butas pa. Akala ko nga hindi ka papayag eh. Kaya naiilang ako kita eh. Tapos nung sabi ko, dito naman eh, sabi ko, buti pumayag ka. Nagulat nga ako nung sa sinagot mo kanina eh.
Dello, hayop ka. Anong ginagawa mo dito?
Oops. Makinig ka muna sa akin, teka muna wait, magkasama lang kami, pero di ko siya kadate. Sa akin ay ngumiti siya, di ko siya kilala. Ako ay may amnesia kaya di ko maalala kung bakit siya kasama, bakit narito. Nagulat na lang ako, umupo sa tabi ko, utak ko ay nalito, ang isip ay naligaw. Kamukha mo kasi siya, kaya kala ko ikaw. Napagkamalan ko lang, kaya sana wag mo nang isipin na ako, babaero't may ibang babae na kerida, madaming nakikita, madami diyang iba, pero tanging sa'yo lang. Kaya sana wag mo nang kilay ay isalubong, at bitawan mo na rin yang hawak na balisong. Umuwi na tayo darling, halika tara na.
Tarantado ka, Dello, umuwi ka mag-isa.
Ang tamis naman ng labi mo. Mamaya ka na manood. Pwede naman natin ulitin yan eh.
Oh, kala ko nasa office ka.
Patay.
Bakit nandito ka?
Akalain mong magkikita tayo sa sinihan, hayaan mo munang sabihin ko kung sino yan.
Okay, sino siya, ha?
Pasyente ko na may tumor. Ay oo nga pala, hindi ako doktor.
Pasyente?
Eh kasi naman ano, gusto daw niyang manood. Naawa naman ako, kaya ako sumunod. Sinamahan ko na siya sa dilim kasi duwag yan. Hawak ko kamay niya, eh kasi bulag yan. Dapat alalayan, baka mawala yan. Pero nandiyan ka pala, di ko na malayan. Siya'y hinalikan at kaya ko nagawa yan. Nausog ko siya, kaya aking nilawayan. Bala kong punasan, kasi nabasayan. Hawak ko yung panty niya, kala ko basahan. Kusang bumaba, pero di ko binabayan. Mga palusot ko, lulusot kaya yan.
Baby naman, pansinin mo na ako. Halika na, kausapin mo na ako. Ano bang problema natin?
Maghiwalay na tayo.
Bakit naman? Wala naman akong ginagawa ah. Wala naman yun eh.
Ilang beses na kitang nahuhuling nambababae.
Eh baby naman, alam mo namang...
Ikaw na ang pinaka, sa akin lagi bida ka. Pero bakit ka ganyan, sa akin lagi duda ka. Kung nakita mong nakasama ko yung mga chick, di sa akin yung kundi kay Yawasak at Sakazik. Dahil ako ay tapat at hindi nagsinungaling. Sa ibang babae, Di nahuhumaling at hindi nabaling aking pagtingin, ako may napatingin, yun lang ay baka sakaling mapuna nila na hindi na ko available. Layo ng mga hot chick, GF ko ay flammable, baka lumiyab, eh selosa yan silab. Pag ang galit tumalab, ay nagiging si Incredible Hulk. Bakit ba ang hirap mong pakalmahin? Anong dapat kong gawin para lang iyong maintindihan na sa buhay ko di ka pwedeng tanggalin, at ang tanging mamahalin, walang iba, ikaw pa rin.
O, di ba? Kaya bati na tayo. Huwag ka na magalit. Saka, ay, sandali lang, may tumatawag sa akin. Ah, hello? Oh, hello. Ba't tumawag ka? Kasama ko siya.
Dello, buntis ako.